Ha? Nihilak. Anong nihilak si Daniel? Ay, nga nihilak man na. Kisa may nag-away ni Daniel? Ha? Kisa may nag-away ni mo? Kisa may nag-away ni mo? Ha? Ah, nga nangihilak mo ng bibi. Ay, wala. Ay. Kisa may nag-away aming bibi na mo. Anong nihilak mo ni? nilak mo ka? Ano nilak man ka? Ano? Ano nilak ka? Ha? Ewa na. Agay, okay, agay, okay, agay. Okay. Alak si Gibi. Be. Bebe oh. I-post na ako na yung video ha, kaya nagilak-ilak ka ha. ha? Ipost na ako na, kaya nagilak-ilak si Daniela. Agay, okay, agay, okay, agay, okay, agay. Okay. Agay.